Kumusta mga ka-atletiko? Panibagong issue na naman sa sports ang ating tatalakayin kung saan isang coach ang nahuli na sinuntok ang kanyang player sa National Basketball Training Center o N B T C Wildcard Tournament twenty twenty-four sa pagitan ng FilCom Italy B at Elite W A Basketball. Klarong makikita kung papaano sinikmuraan ng isang parte ng coaching staff ang player na si Karl Cristian Tria. Dikdikan ang laban ng FilCom at Elite, seventy-two all sa last thirty seconds ng laro. Nang may tumawag ng timeout at papunta na sa bench ang mga manlalaro ay bigla na lang makikita na hinablot ng isang coach ang bagitong player. Bumelo pa ito at sinuntok sa sikmura ang eighteen-year-old na manlalaro. Hindi klaro kung bakit bigla na lang sinuntok ng coach si Karl Christian. Positive naman na nakuha ng FilCom Italy B ang panalo, seventy-eight to seventy-two. Pero syempre, nag-viral na sa social media ang pananuntok ng coach. Tuloy, naglabas ng statement ang N B T C para klaruhin na hindi nila kinukonsinte ang kahit anong form ng violence sa kanilang liga. Siniguro rin ng liga na kanilang papanagutin ang coach na sangkot sa pananakit ng kanyang player. It's unfortunate that a FilCom Italy coach was seen punching his player during their game against Elite W A in the wildcard tournament. We're already in the process of taking action, but in the spirit of due process, we've also scheduled a discourse with the coach. Rest assured that just sanctions will be handled out immediately, ayon sa N B T C. Hindi na bago ang pananakit ng mga coach sa kanilang mga player dahil nangyayari na rin ito sa ibang liga. Matatandaan na dati sa M P B L ay nahuli cam na rin si Marikina Shoemasters coach Elvis Tolentino na sinuntok ang kanyang player na si Felipe Chavez sa tiyan. Hati ang naging reaksyon ng mga dating pro player dito. Nandyan si Cyrus Baguio na sinasabing basic lang naman daw ang panununtok sa sikmura ng isang coach. Nandyan naman si J C Intal na personally daw ay hindi siya nagbubuhat ng kamay. Pero posible naman daw na super close ng coach at player kaya ito nangyayari. Ikaw ka-atletiko, anong tingin mo sa mga coach na nananakit ng kanilang mga player? Dapat ba itong ipagbawal o okay lang na gawing pangdisiplina? I-comment mo na yan.